Tarantado. Nakikita mo na lang nakauna ako eh.
Gago ka.
Gago ka pala eh.
Bike lane.
O, baba! Tangina ka! Nakauna na ako eh! Pagbawalan mo lahat ng motor!
Bike lane yan.
Gago!
Bike lane, ga.
Wala na! Tarantado kayo lahat ng motor dito! Pagbawalan mo! Pagbawalan mo lahat! Tarantado ka pala eh!
Tarantado ka rin.
Ano? Baba! Ano? Diba? Matulak ka talaga gago.
Anong gusto mo? Gago ka.
Eh, bawalan mo lahat yan! Gago ka pala eh!
Hindi ko pinagbabawal. Ikaw magbigay. Bike lane to eh.
Di pagbawalan mo lahat yan!
Hindi ko pinagbabawal.
Gago ka pala eh!
Kinat mo ko eh.
Nakauna na ako eh!
Kinat mo ko eh. Kinat mo ko.
Gago! Tarantado!
Parang, o di bumaba ka dyan.
Okay, baba! Ano? Gago ka pala eh!
Ikaw ang bumaba dyan. Ikaw ang gusto bumaba eh.
Bawalan mo na sila!
Mali. Mali ka.
Papa, ka.
Sisingit, kinat mo ko eh.
Tato, ako nakabak.
Tarantado ka rin eh. Kinat mo ko. Ayan oh. Tarantado ka. Saka bike lane yan eh.
Eh di pagbawalan mo nga lahat ko. Sige, puta, ako ka na pulis.
Hindi ko pagbabawalan.
Kunin yung pahuli mo yan.
Hindi ko pagbabawalan.
O, pagpahuli mo yan.
Hindi ko pagbabawalan. Wala silang kinala.
Ay, nako, sige na.
Wala silang kinalaman dito sa atin.
Ah, bike lane, di ba? O, sige, pahuli mo lahat yan.
Oo. Hindi ko kayo pinagbabawal.
Ano ko ka pala eh.
Ikaw magbibigay, hindi kayo sisingit.
Pahuli mo lahat yan.
Wala akong sinasabing bawal. Sumingit ka eh.
Sa'yo.
Sumingit ka!
Ako mo na yan.